Welcome to my vlog. Ay, yung apo ko. Ganda.
Baka mabulong sa, ano, butas.
Sagala. Ano ba yan? Sa Sagala?
Sagala daw sila ngayon, magagala sila ngayon.
<laughs>
Sagala. Pagala.
Ganda ng apo ko ah.
Oh.
Ha?
Mayroon pa doon, bibihisan.
Ewan ko.
Pakinggan mo yung sasabi ni Papa mo. Wait lang.
Donya, Donya. Donyang Donya. King, tingin ka King. Donyang Donya apo ko.
Ito, nabura na pala yung kilay mo.
<laughs> Ha, nawanda.
Ayun o.
Hindi naman.
<laughs>
Kung hindi ka dyan, nabura.
Oo nga.
Kaunti lang.
Na ano siguro sa damit.
<laughs> Mga pinawisan. Huwag ka na, kamay kay kalat.
Hindi, ganun sana.
Huwag.
Paano mo kaya ano, Alvin, day?
Ay, akit ko pa yan sa taas.
Hindi pa, baba.
Kakaya.
Mag-ano ka ng lapis?
Sabi na lang, ba't ganyan ang kilay niya?
Lapis.
Kaya mo na.
May eyebrow ka naman.
Hindi na mahalata.
Wala nga yung
Baka pinawisan.
Tatanong nga dito kay Bakula.
Hiramin mo.
Hiramin mo.
Eh, tapat mo nga sa mukha mo. Nainitan mo.
Harap dito, be. Ay, urong dito, baby, urong.
Uy, maano kayo doon sa butas ah?
Ba, butas, oh, may butas sana. Nabura na. Baka. Day, palagyan mo, day. Ah. Day, paulitin mo, day, kay bakla.
Iharap mo sa mukha mo kay para di pawisan.
Mm.
Plastic.
Ay, mahal din kaya yung mga ganito.
Ah, dalawa. <laughs> Dapat malaki din. <laughs> Pero nalaglag yung ano niyan, day.
Mm.
Ate Chloe, hawakan mo yan.